Natupad na yung pangarap ko.
Uminom ka ng gin, tapos nakita mo may ano.
Congratulations, sir.
Ito na yung napalalunan mo, kakainom mo.
Kaya kayo, huwag kayong tumigil nagkakainom. Ha?
Taxi lang kayo.
Taxi lang kami.
Madam. Yan, tawagin ko yung agent.
Yun lang.
Tang angas ng pirma ni Haji. Ibang klase, nandito ngayon siya sa Toyota Cubao para kumuha ng Hilux.
Panalo ko lang sa raffle to.
Nanalo sa raffle. Kakainom niya ng gin.
250 pesos.
Di ba uminom ka ng gin tapos nakita mo may ano? <laughs> Uminom ng gin.
Pangalan tsaka
Tapos pagkatingin niya dun sa may plastic na tinatanggal, nakalagay your win. Siyempre kasama niya dito yung asawa niya. Tsaka yung anak niya. Talaga girl.
pero walang komisyon ano.
<laughs> Wala.
Sakyan or 100,000 kilometers, whichever comes first po. Then ang PMS natin, ang una, sir, is first 1,000 or 1 month, whichever comes first. Siya po yung pinaka break-in period po natin. Then yung mga succeeding maintenance niya is every 5,000 na po. Ano. So during maintenance, ano sir, warranty period, iwasan lang natin, sir, magpa-service outside or magpagawa ng mga accessories, especially kapag ka mga electric related, para hindi ma-void yung warranty.
Ah, warranty, okay.
So kapag papa-maintenance tayo, sir, we advise na magpa-appointment tayo para pagdating natin dito, medyo konti lang yung waiting time.
Hindi na masyado mahaba yung pila.
Yes po. So congratulations, sir, and welcome to Toyota.
Thank you po.
Salamat po.
Doon punta daw kami ng basement. Kita namin yung unit namin. Ba't parang iba yung may ribbon, pre, ah? Iba yung may ribbon.
Ito yung sa inyo. <laughs>
<laughs> Ba't ito yung may ribbon? Dapat ito may ribbon.
Lalagyan na lang sa ribbon.
<laughs> Nice.
May ribbon na pre.
<laughs>
Ito yung gusto mo, di ba?
Ang
Ito na yung napalalunan mo, kakainom mo.
<laughs> Oh, di ba? Kaya kayo, huwag kayong ano, tumigil ng kakainom. Inom lang ng inom. <laughs> Ay, my nights! <laughs> Kumusta?
Lupit mo talaga, boss. Kakainom niya. Napalalunan niya.
Aircon. Yan, sir. Automatic siya. Pwede mo siya i-auto kung gaano kalamig, eh, kainit sa labas para mag-adjust mo yung lamig sa loob.
Okay.
Tapos, sir, ito yung sa blower. Yan. Ito yung sa lamig po.
Bawas sa pa, okay.
Yan. Tapos, sir, dito po yung owner's manual po natin, sir.
Owner's manual.
And then, meron din tayong mga lagayan pa dito, sir.
Airbag nito, parehas lang, no?
Airbag, sir. Apo, parehas po meron dito sa front. Papa, sir, po. Ayan, sir, pwede ka di maglagay sa audio mo, sa Bluetooth mo, pwede rin po siya dito, sir.
Pwede rin dyan.
Apo.
Pwede mag-navigate dyan, ano?
Ng Bluetooth po, sir.
Okay.
Hazard, try mo yung mga ilaw mo, sir.
Kaliwa. Kanan. Rim. High. Ano ba to? Wiper, ano?
Sa wiper po yan, sir.
Okay.
Sir, wag mo muna ibababa yung tint mo, sir, ha? Medyo di pa siya nakakapit masyado.
Yung, itong ano, salamin.
Apo, yes po, sir. Medyo basa pa siya, sir, ha?
Okay, okay. Natupad na yung pangarap ko. Plastic pa yung ano natin, oh. Yung susi natin, oh. Start.
Okay. First start.